Hello guys! Good evening! Mag-iimpake tayo ng mga pababagahe natin. Kasi pa air cargo natin yung mga gamit ni Narin sa pag-aaral. And guys, ito yung kanyang pencil case. At ito naman yung kanyang lapis. Ayan guys, binilang ko siya na isang ganyan. Pero hindi naman ano. So, kasi ipadala pa rin yung box na ano, so hindi pa natin yung pencil case. Saka na natin ilagay. So, ito naman yung kanyang bag. Ayan siya guys. One set siya. And then, ito naman yung kanyang lunch box. Ayan siya guys. Mm. Yung mga laman is mga baby bra. Meron na rin siyang hairbrush. Tsaka ito siya, yung mga, mga baby bra siguro ito para sa aking manugang kasi maliit naman yun, payat. Ayan siya guys. Para sa aking manugang yan. Para may magamit siya sa kanyang pag-aaral. Kasi nag-aaral din yun. So, dadalhan din natin ng gamit. So, guys. Excited na si Narin sa kanyang pagpasok sa school. Kaya, tapos ito yung mga lotion ni Narin, guys. Mga lotion, mga ano niya. Para sa, sa kati-kati ito, guys. Yung mga maganda siya. Sabon. Sebamed. Lalagay natin dito para yung space. Hmm. Tapos, ito na naman yung mga notebook niya, guys. Hmm. Siya. Ilalagay na natin dito sa ano. Binilhan na, kinuha na rin natin siya ng mga paglagyan niya ng, alam mo na sa Pilipinas, marami silang, ano, sabi nila, mahal pa rin kahit na ganyan-ganyan lang. So, pinadala na lang natin lahat. Yung mga folder-folder para hindi na siya mangangapa ba. Hindi na nila, hindi na sila mag-ano kung saan-saan bumili. Yan. Meron din siyang gatas na Pediasure. Ito siya guys. Maganda sa pang ano sa hmm, tsinelas niya. Yan yung kanyang payong, Elsa din. Tapos, yung kanyang lalagyan ng mga pencil case.
Ito naman yung bag ng ating manugang. Yan siya. Ayan. Hmm. Bag ng ating manugang. Tsaka, ano yung isang bag kanina? Ah. Hmm. Papa-air cargo na lang natin siya, guys. Baka dito pwede na ilagay natin yung mga lapis. Ah. Ayan guys. Meron din silang mga ketchup, coffee, mate, kape ni Lenlen, ni Bunso. Mga ano niya guys. Uh. Tapos ito naman yung kanyang mga tumbler. Binilhan na rin natin ng mga biscuit siya para meron siyang mabaon sa school. Tapos bumili rin tayo ng Indomie.
Tapos ito yung kanyang shampoo guys. Ay, hindi pala ito shampoo, yung pangpalambot ng buhok. Para pag suklayin nila, hindi siya umaaray. Tapos to, bilang ko na medyo malaki-laking tumbler kasi eh, ano si Narin, magaling uminom ng tubig. Tapos dinalhan din natin siya ng shampoo, baby shampoo niya. Yan. Tapos ito, sabon. Ayan. Yung mga ipapadala natin sa kanila guys. Ayan. Ayan. Ewan ko kung ilang kilo na yan guys. Kasi sabi ko pa, paano ko lang ng mga kahit fifteen kilo lang. Kasi one dinar ang one kilogram. So, so yun guys. Yan lang muna. Kasi nandun pa sa loob ng bag yung mga ibang mga gamit. Ay, naku guys. Ang hirap magpabagay kasi mahal. Bye bye muna. Thank you for watching.